Ayun mga guys, idols, ito. Yung tinanim nating kamote, ito na nga po pala siya. Ang damo na naman. After 1 month, ayan. Pero ano na, malaki na yung ano niya, kinalatan niya. Yung narating niya, oh, malawak, medyo malawak na. Dati doon sila eh, doon lang muna, oh. Ito yung puno, dito siya. Ayan. Siguro maglalaman na rin yan. Ayan. Dito yung puno. Yung tinanim ko. Yung nabili nating kamote sa palengke. Yung pinaghimayan nga, ayan. Tinanim natin. Pero ayan. Ito na yung after 1 month niya. Eh, ayan oh. Marami na naman gagamasin na damo. Pero ano, marami na tayong nakuha dito na ano, talbos para ilagay sa mga niluluto, kagaya ng sariwang isda na nabibili natin dito. Ayan oh, tingnan nyo, ang sarap ng talbos. Ayan oh. Libreng-libre na. Alam nyo magkano sa palengke, ang mahal-mahal. Ilang gaygay lang yung 10 piso. Yan, lumalabas na sa net. Balik natin sila dito. Ayan, para ano. Ayan oh. Maglalaman na ito sigurado. Ano, isang ano lang ito. Siguro yung binili natin na hinalo doon sa isda nga na binili natin sa palengke. Ano to eh. Ano lang siguro, yung pitong ano, pitong pack lang siya. Pitong ano yun, yung pitong putol ng talbos ng kamote. Yung ganito oh. Yan oh, masarap, sariwa-sariwa oh. Sarap niyan. Bukas makabili uli ng isda. Wala pa kasing mabiling isda dito ngayon dahil kababagyo pa lang. Yan. Yan po yung tanim nating kamote. Ayan, malawak na yung lakaran nila. Pag after 1 month po, ayan. Ayan, yung mga alaga nating manok. Kinakain.
Yun nga po yung mga alaga nating manok. Ayan, oh. Kinakain nila yung mga ano dyan, mga kulisap na nagkalat, tsaka yung mga nakakaykay nilang mga bulati, ayun. Yan, sila yung kumakain. Okay, yun nga po pala mga idols. Sana ano, suportahan nyo si Lolo J. At nang maraming ano natin, mga maging video pa ay mapanood nyo. At saka gagawa pa tayo ng maraming video. Ayun nga, oh, yung mga under ano pa. Gagawin natin kulungan ng baboy. Nahinto po yan kasi dati nung nakaraang ano dito, nagkaroon ng sakit yung mga baboy. Kaya sabi sa akin nung mga ano dito, mga kapitbahay natin, ay wag munang ituloy. Wag muna natin ituloy mag-alaga. Pero sa ngayon po, medyo okay na po naman yung sitwasyon dito. Marami na naman nag-aalaga ng baboy. Kaya siguro next month is bububungan na natin at kukuha na tayo ng ano, ayusin na natin yung kulungan ng baboy. At kukuha na tayo ng para alagaan. Sisimula muna po tayo sa mga dalawang piraso lang muna. Balak ko nga po gagawin ko kung ano eh. Yung isa gagawin inahin. At yung isa pang ano, pambinta para mabawi yung konsumo sa pagkain nila. Ayun po, sana suportahan nyo si Lolo J. Subscribe nyo na po. God bless po sa inyong lahat. Po tayong mga at mabuhay po tayong mga YouTuber na kagaya ko. <laughs> Lahat sana suportahan tayo. Subscribe niyo po si Lolo J. Maraming salamat. Peace.